Magandang hapon po mga kabayan. Nakakatawa kasi yung matapang na general, hindi naman pala general yun eh. Yung tapang-tapangan lang pala na nananawagan ng pag-aaklas ng kudeta at sobrang pangbabasto sa Pangulo dahil inari na niya, siya na mismo ang nagdeklara na ang kanyang Pangulo daw ay si Sara Duterte. Di ba? Nalala niyo yon? Yung si tapang-tapangan na Dado Clemente na parang siraulo. Oo, siraulo siguro yun. Dahil, Mariosep, dati kang militar tapos mananawagan ka ng openly, mananawagan ng rebellion. Di ba tanga? Ang rebellion kasi, ang kudeta, sikreto yun. Pasikretong ginagawa para maging successful. O, ibubulgar mo, i-expose mo yung plano mo, o di nakapaghanda yung natural, yung gusto mong patalsikin. Tanga. Tapos talagang lantaran po talaga yung ginawa niyang pambabasto sa Pangulo natin dahil idiniklara niya na nag-withdraw na daw siya ng support sa Pangulo natin at ang kanyang Pangulo na ngayon ay si Sara Duterte. At inuutusan pa niya si Sara Duterte kung anong mga dapat gawin. Na kesyo, dahil siya na ang presidente, pwede na ni Sara na tanggalin yung Senado, yung Kongreso, tapos parang ano na, diktador, diktadorya. Pero ngayon na itong si General Macanas eh kinasuhan na ng PNP at alam natin na ito nang si Dado Clemente ang susunod. Abay, nagtago na. Hindi na nagbablog. Biglang nawala. Alam nyo, itong taong ganito, labas lang pala sa ilong ang tapang. Tapang-tapangan lang sa salita.
Kasi nga naman para sumikat. O di, nakuha naman niya yung gusto niya. Sumikat siya eh. Pinag-usapan. At dahil sa sobrang kasikatan, ngayon hinahunting na siya ng pulis. O, dahil siya na yung isusunod. Mas matitindi pa nga po ang mga pinagsasabi niya doon sa pinagsasabi sa vlog niya nito si General Macanas. Although parehas lang ang dating, parehas lang ang meaning ng mga declarations nila, pero kumbaga sa yabang, sa hangin, masyadong mahangin itong Dado Clemente. Naku, mga kababayan, kung talagang matapang ito, bakit siya ngayon nawawala? Hindi na nagbablog, nagtatago na, at hinahanap na siya ngayon ni General Macanas. Kasi partner sila eh. Tulungan silang dalawa sa mga plano nila na panghihikayat sa mga tao at sa mga militar at kapulisan. Tapos ngayon, oh, de, ano na General, ngayon umiiyak ka dahil iniwanan ka ni nung kapartner mo sa katangahan. Hinahanap na ngayon ni Macanas yung partner niya, yung si dati tinatawag mong hinahangaan mong kaibigan. O di ngayon sinasabi mo na bakit ka iniwanan sa ere? Siyempre, dahil nabalitaan niya na kinasuhan ka na. O alam niya siya na yung susunod na kakasuhan, kaya may ay tago na. O ganun ang gawain ng mga, ganyan po ang gawain ng mga duwag. Diba? Duwag! At saka, yung mga ipinaglalaban, eh, fake. Diba, mga kababayan? Kasi kung talagang totoo po sa kalooban nila, yung mga kalokohan na ipinaglalaban kuno, kung talagang yan ay ikabubuti ng bayan, ipaglalaban nila yan hanggang kamatayan. Diba? Ganon ang kaisipan ng isang bayani. Naharangan man ng tabak sa tutok ng baril, hindi yan paano, hindi papatinag. Pero ito, biglang nagtago. Kaya diyan mo makikita na puro kapikian lang po ang mga kalooban ng mga ito. Dito mo makikita na Ang mga ipinaglalaban nila ay para sa mga sarili lang nila. Kasi kung talagang para sa ikabubuti yan ng bayan, kung alam nila na nasa tama sila, bakit ka magtatago? Ilalaban mo yan hanggang sa huli. Di ba mga kababayan? Kaya, alam mo ito si retired military Dado Clemente, alam mo, kahit saan ka magtago, kapag ikaw talagang tutugisin ng mga pulis, wala kang pagtataguan. Kung sa bagay, matanda ka na rin naman eh. Baka may naipon kang pera. Mag-abroad ka na. Kagaya ni ano, yung nagtatago dyan sa Timor-Leste, yung si Teves. O, tago ka na. Huwag ka nang babalik ng Pilipinas. Yun lang ang magagawa kung talagang gusto mong iligtas ang sarili mo. Yung talagang pagtatago, o magsama na kayo ni Bantag. Gayahin mo si Bantag, si Teves. O, yan kasi. Yung mga ginagawa nyo kasi parang ano lang, pagpapasikat lang. To the point na sisiraan nyo yung Pangulo. Sisirain nyo yung matinong gobyerno. Tapos ngayon, at ito naman pong si General Macanas, hanggang ngayon, hindi pa rin tumitigil. Ito nga, naghihintay ka na lang na padalhan ka ng subpina eh. Isusubpina ka na, pero talagang hanggang ngayon ipinaglalaban pa rin yung katangahan na ipinaglalaban niya kuno. Nakapagtataka, hindi naman talaga ito matalino eh. Kasi kung talagang matalino ka, alam mo yung tama sa mali. Hanggang ngayon eh, ipinaglalaban yung mga Duterte. Hindi ka marunong, General Macanas, hindi ka marunong tumingin ng isang matinong leader. Dahil kung ikaw matalino ka, alam mo kung ano yung pinaglalaban mo. Dapat ang ipinaglalaban mo, kapakanan ng bansa. Ngayon, kung kapakanan ng bansa ang talagang gusto mong ipaglaban, dapat nandito ka nagsumusuporta sa Marcos, sa kasalukuyang Pangulo. Hindi dyan sa Mariosep. Baka naman kasi, ako ang duda ko dito kay General Macanas na ito. Kaya todo suporta siya sa pagpapatalsik kay Bongbong Marcos at pag pumalit na, kapag naging successful sila at naluklok na si Sara sa posisyon sa Malacanang, ang tingin ko gusto ito mabigyan ng posisyon eh. Baka gusto kong tumakbong senador o gustong mapabilang sa cabinet, pangsarili. Di ba? Yun lang naman yun eh. Ano pa? Nandiyan ka sa Mindanao nakatira? Hindi mo alam kung ano ang totoong pagkatao nitong mga Duterte? Todo suporta ka? Di ba katangahan yun? Or baka naman talagang nagkikinabang ka rin dyan sa sinusuportahan mo, General. Ngayon na tinutugis ka ng pulis, ngayon kinasuhan ka, ang sinasabi mo naman ngayon, sinisikil ang karapatan. Panibagong katangahan. Alam mo yung mga sikil-sikil na yan, wording siya nung tinuturing mong amo, si Maharlika. Yan ang itinuturo sa iyo eh. Matanda ka na. Mas matanda ka pa doon sa nagtuturo sa iyo. Hindi mo maintindihan kung saan napunta yung utak nito. O baka naman talagang bobo talaga ito. Pero paano ito naging general? Kasi kung magiging yung ikaw ay tumataas ng posisyon, napopromote ka, ibig sabihin magaling ka. Matalino ka. Ito, <laughs> nasaan ang talino nito? Bakit ganito ito mag-isip? Napakalaking kagaguhan po ang pinaggagawa nito. Alam mo, parang hindi pa siya naniniwala eh. Parang hindi siya naniniwala na talagang mali ang ginagawa niya. Hindi siya naniniwala na talagang siya ay tutuluyang kakasuhan. Baka naman kasi magaling ito umiyak eh. Baka mamaya pagdating dun sa korte o pag inaaresto siya, iiyakan niya lang yung aaresto sa kanya eh. Ganon siya eh. Parang bata na, hindi ko naman sinasadya. Karapatan ko yun. Abangan ko yan ha. Pero dapat may luha ha.
Dapat may luha para totoo. Hindi yung ang iyak mo sa bibig lang eh. Salamat sa mga PMA. Ulol. Alam mo, since itong si ikaw Macanas, since matanda ka na, senior citizen eh. Posibleng hindi naman ito ikulong, ewan ko lang. Hindi naman ako kasi ako abogado eh. Tanungin natin sa mga abogado kung makukulong kaya ito? Baka patawarin na lang dahil senior eh. Pero alam mo, kahit senior yan eh, kayang-kaya pa niya ng kulungan eh. Ang lakas ng katawan niyan. Kasi nag-e-exercise yan, nagpa-farming. Kung bakit kasi hindi na lang inalagaan yung mga halaman mo. Nakisawsaw pa sa... Sus ko. Ang saya-saya na ng buhay ng matandang ito eh. Sumawsaw pa sa politika. O ngayon tuloy, ang bagsak mo kulungan. Sana nga makulong ka. Hindi dahil sa gusto kitang... Pero siyempre, dapat mong panagutan kasi yung ginawa mo. Pero ito, para maging halimbawa ito, maging signal doon sa mga gustong manira pa. Doon sa mga kasalukuyang naninira pa rin sa Pangulo. At dito kay... Kasi maraming pumirma doon sa manifesto nila eh. Itong mga vlogger na suporta sa Duterte, baka sakaling matauhan po. Kaya dapat lang talagang tuluyan itong si Macanas at si Dado. Eh ito kasing mga kaano niya, mga nangi-impluwensya sa kanya, mahirap kasi nandoon sa abroad eh. Medyo masalimuot pa yun eh. Naku mga kababayan, sige. Susubaybayan natin ito. Gusto ko nang makita kung paano po ito aarestuhin. Parang ano eh, naghahantay na lang ng subpina. Yun na, nagtatago na yung isa. Kala mo naman makakatago sa kapangyari sa mga alagad ng batas. Tago! Patunayan mo yung tapang mo, Dado Clemente. Tingnan mo si Macanas, oh. Ito ang mas matapang kaysa sa'yo. Nandiyan dyan pa rin. Pinagtatanggol pa rin yung laban niya at yung sarili niya. Ikaw nagtago na eh. <laughs> Ay, naku mga kababayan, kaya ako dyan eh, Sus Maria Joseph, hindi na lang kasi suportahan yung Pangulo ang administrasyon.
Sa pagsuporta na simpleng pagsusuporta at wag nang nagsasasawsaw sa kung anong mga kasinungalingan, ay nakakatulong na tayo sa bansa natin. Tama hindi, mga kababayan? Let's support our president. Support our administration. This is the better one kaysa dyan sa gusto nilang iluklok. Diba mga kababayan? Kaya, thank you for watching. See you in my next vlog, okay?